Ang vitamins, dapat ihahati mo yan sa water soluble saka oil-based. So bakit? Ang water soluble, kailangan mo inumin yan, walang laman ng tiyan para maging effective. Vitamin B, B1, 2, 3, 5, 6, 9, tsaka 12, tsaka vitamin C, lahat yan water soluble. So maganda yan kapag ininom mo, walang laman at yan. Pag oil-based naman, kailangan mong uminom kapag kumakain ka. Kasi kailangan na yung abdo na maglabas ng bile para magkaroon ng emulsification para ma-absorb. So ano yung mga oil-based? That's vitamin A, D, E, K. Sa vitamin D, surprisingly, hindi lang para sa buto. Sa pancreas, sa diabetes, maganda rin siya. Sa puso natin, sa utak natin, sa balance natin. Sa mga joint pains, maganda ang vitamin D3. So usually, yun ang nire-recommend ko kapag medyo matanda na, more than 50 years old, once a day, wag lang sobrang dami. Yung mga water solubles, naiihi natin. Pero yung A, D, E, K, na-store sa fats natin, ang mangyari, na-overdose tayo. Like, yung vitamin A, nagkakaroon ng problema sa liver. Tapos yung D, ganoon din. Tapos yung E and K, lahat yan nagkakaroon ng overdosage. Yung vitamin C, kapag may stone former ka sa kidney, nagkakaroon ng kidney stone. Kaya nga lang, pag uminom ng vitamin C, lagot ka ng lagot ng tubig. Pero siya yung isa sa pinaka maganda sa antioxidant. Tapos maganda siya sa skin. Kasi nagsistimulate siya connective tissue para sa ating collagen.